Ayan, shout out sa mga gustong umulan. Pinagbigyan ng hiling nyo, sobra-sobra pa sa ulan yan ha. Sana naman ay mamaya tumila na, ay kawawa naman yung aming bubong. Naglalaglagan ng mga kahoy-kahoy ng mga puno. Grabe guys, ang lakas ng hangin. Signal number 1 lang yan. Sana wag nang tumaas ang signal natin dito sa Laguna. Ay, grabe oh. Yung bubong namin guys, Diyos ko po, tulo-tulo na. Ang dami kasi nagbabagsakan ng gawa ng mga sa puno. Ay, lakas. Lakas ng hangin, signal number 1 lang yan oh. Ang dami mga nagliliparang bubong. Nakakatakot. Ingat tayong lahat guys. Titingnan ko nga pala doon sa harapan namin kung anong lagay. Grabe, parang may nasipol gawa ng lakas ng hangin. Uy, delikado itong mga wire na to. Tapos ang lakas-lakas ng hangin. Baka magkiskisan sa kahoy. Mga na malakas na hangin. Sana naman mamaya tumila na are. Ayan, lalo pang lumalakas ang hangin. Nawala na nga pala ng internet guys. Baka mamaya kuryente naman ang sunod. Kaya mag-charge na ako mamaya. Hindi tuloy tayo makapag-reels. Grabe. Hindi makalabas ng bahay. Paano kaya nito ang ulam namin mamaya? Ay, may manok kami oh. Kulang na lang ay papaya. Ay tinola na. Meron kaming luya. May sibuyas din eh, may bawang. Ay siya. Talagang papaya na lang ang kulang na re. Yari tayo kay mister nito. Guys, kanina yung kuryente na andon lang. Tingnan nyo. Ayan, bumaba na nako, delikado. Delikado yan. I'm sure mamaya mawawalan to ng kuryente. Magcha-charge na tayo ng cellphone. Nako. I-charge na natin yung ating mga cellphone. I'm sure mawawalan mamaya ng kuryente. Nawalan na tayo ng internet. Eh, hindi ako makakonect sa free data naman. Nako. Ayan, tamang video na lang inyong kumare.
Dini pala are sa aming likod bahay, guys. Ayan, madaming puno dito sa aming likod. Grabe, ang lakas ng hangin. Sana ay hanggang signal number 1 lang tayo dito sa Laguna. Tingnan nyo, signal number 1 lang pero napakalakas ng hangin. Ayan guys, ayan yung sa harapan namin. Ewan ko lang ang lagay doon sa kanilang mga bahay-bahay, mga bubong-bubong. Ay, grabe na. Ito ang the best kapag umuulan. Kape. Ayan, si Yuna, gising na ang baby namin. Nagkakape na. Yuna! Yuna, look at the camera, baby. Hi, say hi. Baby! Ay, busy sa kanyang kape. <laughs> Sarap ng tulog na, umuulan. <laughs>